Dahil sa banta ng Super Bagyong Uwan, kahapon pa lang ng umaga ay nagsilikas ng ilang mga residente sa iba't ibang bayan sa Pangasinan. Ang ilang residente nagpalipas ng gabi sa Narciso Ramos Sports and Civic Center sa bayan ng Lingayen. Ito'y matapos manalasa sa mga dalampasigan ng storm surge o daluyong. Naghatid naman ng relief packs ang pamahalaang panlalawigan sa mga nagsilikas na mga residente. Batay sa datos ng Pangasinan P D R R M O, tatlumpu't limang L G Us ang nagsagawa ng preemptive evacuation sa tatlong daan at labing tatlong barangay na nasa high-risk zones, lalo na sa mga coastal municipalities. Pinakamarami ang mga inilikas sa mga baybaying barangay ng Lingayen, Binmaley, Dagupan City at San Fabian dahil sa daluyong at storm surge na sinabayan pa ng high tide.
Ano na, so coastal areas, na coastal barangays ng Pangasinan. Kasi ito yung uh, may, yung mataas ang uh, height ng mga alon. At the same time, mayroon kasing storm surge due to Typhoon U- Uwan, Bagyong Uwan. At the same time, uh, sumabay pa yung high tide.
Nag-ikot din sa mga evacuation center si Governor Ramon V. Guico the third habang nakatutok sa epekto ng bagyo sa probinsya. Sa lungsod ng Alaminos, nanatiling bukas sa mga evacuation center tulad ng Regional Evacuation Center sa Barangay Tangkarang at Don Leopoldo Sison Convention Center sa pagtanggap ng mga evacuees. Sa bayan ng Dasol, personal na ininspeksyon ni Mayor Sadong Bernal ang kalagayan ng mga evacuees. Pinuri rin ng mga responder mula sa P N P, B F P, P D R R M O at M D R R M O sa Binmaley dahil sa patuloy nilang pagsasagawa ng rescue at monitoring operations sa kabila ng malakas na ulan at hangin. Sa datos na ibinahagi ng Pangasinan P D R R M O kaninang alas onse ng umaga, tinatayang nasa higit pitong libong pamilya o halos dalawamput apat na libong individual na ang namamalagi sa iba't ibang evacuation center sa lalawigan ng Pangasinan.
Meron tayong mga uh, preemptive evacuees. So, ang, ang nakapagtala tayo, nakareceive tayo ng report na meron tayong thirty-five municipalities, three hundred thirteen barangays na nagsagawa ng preemptive evacuation. Ah, merong nakapag-evacuate na seven thousand two hundred eighty families. That is equivalent to twenty-three thousand nine hundred thirty. Ito yung kanina.
Na lokal na pamahalaan ng power interruption habang nananatiling normal ang level ng mga river system sa lalawigan. Wala namang naitalang nasawi sa lalawigan habang patuloy na minomonitor ng mga otoridad ang lagay ng panahon at mga apektadong lugar. Nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number three sa iba't ibang bayan ng Pangasinan.
Valerie Dismaya, R N G News.